Nandito ako ngayon sa Costco at balak ko nga ulit mamili ng mga idadagdag ko doon sa ipapadala kong balikbayan box. Kaya tara, samahan mo ako. Yo, annyeonghaseyo! Habang bumibili nga ng membership card yung mga kasama ko, nandito nga ako at nagtitingin-tingin ako ng mga cellphone. Dito ko kasi balak bumili ng bagong cellphone bago umuwi ng Pilipinas. Kaso hanggang 256 gig nga lang yung available nila sa iPhone 15 nila. Kaya di na din ako nakabili. Nandito nga pala kami sa Costco dito sa Daejeon. Kung natatandaan nyo dun sa nakaraang video ko, dun ako sa Emart Traders namili ng mga chocolates noong nakaraan. At dahil nga curious nga din ako kung saan mas mura yung mga chocolates, kaya tara, bibili nga tayo dito. Kumuha nga pala ako ng dalawang balot itong mga mixed chocolates ulit. Tapos ito finally, nakakita na din ako ng Toblerone dito. Doon kasi sa Emart Traders wala niyan eh. Tapos kumuha nga din pala ako ng dark chocolate. Tapos ito naman, coffee flavor naman siya. Syempre hindi kompleto ang pamimili dito sa Korea kung walang mga pre-taste. Kumuha nga din pala ako nitong Hershey's na minis. Pansin ko lang dito sa Costco, mas madami silang choices ng mga chocolates kaysa dun sa Emart Traders. Tapos kung naghahanap ka ng mga chocolates na kilala natin talaga sa Pilipinas, dito mo siya makikita. Tulad na lang nung Toblerone at saka nung Hershey, wala nun sa Emart Traders eh. Habang namimili nga ako, feeling ko ang OA na nga ng mga chocolates ko. Feeling ko ang dami na kasi. Eh gusto mo yan, di ba? Eh di ba healing your childhood ka nga? <laughs> Tapos ito, nakita ko nga tong pre-taste na Spam. Nagulat nga ako kasi pagkain ko niyan, parang ang chunky masyado nung meat niya. Bagong product pala nila yan, tapos chicken breast part yung pinaka-meat niya. At dahil di nga ako nakabili ng Nutella dun sa Emart Traders, buti nga't nakita ko na siya dito sa Costco. Sobrang cute nga nung bagong labeling niya. Kasi yung labeling niya is four season dito sa Korea, tapos yung iba't ibang lugar din dito. Kaya kumuha nga ako ng lima niyan. Tigi-1 kilo nga pala yung bawat isang bote niyan. Ubos talaga ang ngipin. At ito na nga halos yung mga napamili namin. Ay ang nasa ibabaw, egg tart nga pala yan. Kapag namimili talaga kami dito sa Costco, may isa talaga kaming hindi pwedeng hindi bibilhin. At ito nga yung napakalaki at saka napakamura lang na lechong manok. Dalawa nga pala bali yung kinuha ko, isa sa amin at saka isa doon sa mga Pinay. Paano ba naman, nasa kulang-kulang 7,000 Korean won lang yan or nasa mga 300 pesos lang yan sa atin. At ayun na nga yung last namin na binili at pumila na nga kami dito sa counter. Kaya nga pala ako madaming dalang cash is balak ko nga sana dito na ako bibili ng cellphone. Eh kaso nga lang wala nga silang available yung mataas yung mga gigabytes. At kapag mamimili ka nga pala dito sa Costco, kailangan cash nga pala yung dala mo kasi cash yung binabayad dito eh. Hindi ko lang sure kung pwede yung mga international credit or debit cards. At guys, isa lang yung masasabi ko, mas mura mamili dito kaysa sa Emart Traders. Yung 300K sa resibo, 200K lang yung sa akin dun eh. At sobrang dami ko na ding nabili, tapos ang dami pang choices na pwede mong pagpilian. Kung balak mo nga din pala mamili dito sa Costco Korea, magdala ka lang ng cash at saka ng membership card. At kung wala ka naman membership card, pwede ka naman na magpa-register dito mismo sa loob. Ayun lang, annyeong!